Yo, what's up guys? For today's video guys, andito po tayo ngayon sa Ayala Circle. So ayan guys, uh, nag-iikot po tayo ngayon dito. Ayan. Kita po natin guys, so, ito po yung uh, Ayala Circle. So siguro mamaya may merong ganap dito mamaya siguro. So ayan guys, makikita po natin yung kapaligiran guys. Ayan, so si siguro mamaya merong event dito. So babalik tayo dito mamaya mga kampon. Ayan. Ang ganda. Alright. Ang ganda guys. So, ayan guys, sa mga gustong uh, magpasyal, dito lang to sa Makati. Sa Makati lang to mga kail.